Dito yung mga arts na yun guys, sa Visual Central Art Gallery sa San Lorenzo, Makati. Ang daming art sa loob. Ito yung mga naka-display nila sa labas. Dinaanan natin kanina. Sa kabilang ibayo. Taho man. Tataho. Bangis. Ang ganda. Para rin Manalo gumawa. Acrylic. Jomar Sapno. San Lorenzo Visual Center. Gaganda naman ng painting. Yan, no? Bawal hipuin. Kilala ko to ah. Taho man. Kala ko si Pacquiao. Painting guys. Mga artist nakalagay. Ganda. Dito sa San Lorenzo Mall. Kakaiba to. Ang ganda na. Grabe yung mata. Ang galing.